Ang lihim ng Biringan. Sa gitna ng Samar, sa isang lugar na bihirang makita ng mata ng karaniwang tao, naroon ang mahiwagang lungsod ng Biringan, ang lungsod ng mga engkantado. Marami ang nagsasabing isa itong alamat lamang, ngunit sa bawat sulok ng isla, may mga bulong ng mga nawawalang manlalakbay na hindi na muling nagbalik. Isa sa kanila si Elena, isang batang babaeng mula sa isang kalapit na bayan. Mula pagkabata, mahilig siyang makinig sa kwento ng kanyang lolo tungkol sa Biringan, isang lungsod na puno ng gintong palasyo, kalsadang kasing kinis ng salamin, at mga nilalang na higit pang maganda kaysa sa kahit sinong mortal. Ngunit kasabay ng kagandahang iyon ang babala, huwag mong hahayaang maakit ka ng kanilang tawag, sapagkat maaaring hindi ka na makabalik. Ngunit isang gabi, habang naglalakad si Elena sa kakahuyan, may narinig siyang malamyos na awit. Isang babae, may mahahabang itim na buhok at matang kumikinang sa dilim, ang nakatayo sa harap niya. "Halika, Elena, matagal ka na naming hinihintay." Hindi niya alam kung bakit, ngunit sumunod siya. Sa isang iglap, nagbago ang paligid, ang madilim na kagubatan ay naging isang napakaliwanag na lungsod, puno ng mga lumulutang na ilaw at makikintab na gusali. Nasa Biringan na siya. Dinala siya ng mga engkantado sa isang engrandeng palasyo kung saan may isang lalaki, si Dato Amang, isang nilalang na may gintong balat at pulang mata. "Ikaw ang aming napili, Elena," aniya. "Mananatili ka rito bilang isa sa amin." Napatingin siya sa paligid. Ang lahat ng tao roon ay may kakaibang kagandahan, ngunit sa kanilang mga mata ay may lungkot na hindi matanggal. Doon niya naunawaan, ang Biringan ay isang paraiso, ngunit isa rin itong bilangguan. "Hindi, hindi ako maaaring manatili rito," sigaw niya. Ngunit nang tumakbo siya pabalik, wala na ang daanan pauwi. Sa halip, isang malalim na karimlan ang bumalot sa kanya. Hanggang ngayon, sinasabi ng mga matatanda na sa tuwing may nawawalang tao sa Samar, baka nadala na sila ng engkanto patungo sa Biringan, at tulad ni Elena, maaaring hindi na sila muling makabalik.